May nanghuhuli ng kamay.
Ah, bilisan mo daw, nanonood yung dalawa, oh.
Nanonood na yun.
<coughs> Kanina pa nga nakaupo sila dyan, eh. Ganda-ganda nga ng upo nila nanonood, eh.
Ah, nanonood din sila ng T V?
Oo.
Ang galing naman ah. Gusto pala nila yung ano, yung laban-laban.
Oo, mas naaalam nga nila yung kwento, eh.
Uy, grabe. Mas naintindihan nyo ba ang kwento noon na English kaysa kay Papa, no? Ayun na. Merong bida-bida dun sa gitna, oh. Seryoso naman yung dalawa manood, oh.
Has anyone seen my
Nanonood kaya sila.
My purse.
Di pa. Ayan yan, five months later kanina.
Seryoso yung dalawa, oh.
Tell you, man, surprised to hear from you.
Mas gusto ni Jojo yung loading kaysa yung mga ano.
Glad we could all make it.
<laughs> Kaysa palabas.
Yeah, you put us in a tight spot, Karen. I'm not sure I have all day.
Mas gusto mo yung loading, Jo?
You're lucky you still got a seat at this table.
Nala? Kaysa palabas?
Ayun, nanonood nga talaga siya, tinan mo.
Seryoso, oh. <laughs> Seryoso si Nala.
I think we all know we're gonna need a pension.
Ala, baka makapagsalita na kayo ng English niyan, ah.
I can't say I wasn't pleased to have you I'm starting to itch. But as you are aware, the bigger the reward, the bigger the risk.
Turuan ko kayo ng ano, English na salita.
Everything comes with a price.
Seryoso po yung dalawa nanonood, oh.
Ready for that? Because there is no guarantee of success on this one.
Ito naman isa makulit.
None of this was ever really guaranteed, was it, Sarge? You've been through worse.